So, what will you do today?
Hunger na pa.
No packing her things. Para sa, you're leaving for where, Bianca?
Sanchez.
Sanchez. O, diba? So, yan guys. So, ngayon, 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 may
May punta ka. May
Papahangin tayo.
pupuntahan kami.
pwede ko ni sabi?
Ano ba yan? Sabi na sabi ni?
Pupunta kami sa Sanchez.
Yeah, for today's video, magbabiyahe kami, magta-travel kami sa Sanchez, ano ba yung dilim? Mira, Cagayan. So, yan, kasi, dun ko po kasi nakita tong asawa ko sa kaibabawan ng Pilipinas. Ano kaibabawan? So, yun guys.
forty-four, forty-eight, kuya.
So, ngayon, after two and a half years, two and a half ba, B?
forty-four, forty-eight. Ah, ah. Alin? Ah, ah.
Na umuwi tayo. So, ngayon lang ulit kami umuwi sa kanila. So, magugulat yung mga kapitbahay nila. So, feeling ko, naghihintay na talaga sila kung ano tsura na ng asawa ni Buri.
Parang bago na yata sila ng compressor.
Ba?
<laughs>
Ba? Ba?
Sabi nila, ay, nagpintas ka man na. Ganon. Bakit? Ano masasabi mo?
Pwede ko suotin singsing mo.
Hindi.
Gusto ko ang ganda eh.
Okay, so yan. So ngayon, yan lang. Nandito pa lang kami sa car. Actually, nagpagas pa kami.
Everyone.
Ewan ko ba dito sa asawa ko na tripan pang umuwi kung kailan naman seventy-five pesos ang gas. Yan.
R G.
Siyempre, kasama ko pa rin ang aking...
At si R G.
Ayan. Kasama ko na siya since two thousand nine. Nangyari sa'yo na. And si Tabacho, yung anak kong payat dati, ngayon Tabacho. Yan na po nagawa ng pandemic. Tumaba po yung anak ko. So, yan. And then, actually ngayon ay, anong oras na?
Anong five pesos dito?
Ang oras na biyahe namin ay,
one hour and sixty-five seconds!
hoy, ang oras ng biyahe natin papuntang Cagayan ay almost twelve hours or lagpas pa. Before, nakakabiyahe kami for fifteen hours talaga. Ganon kahaba. Ganon ka ano.
Ba't ang lambot dun sa kabila?
fifteen hours kami nagbabiyahe dati. Ano masasabi mo, uwi na tayo sa inyo for almost, ano
Saan?
Nandun yung Big Cup Noodles!
bang year talaga? three years?
Nandun yung Big Cup Noodles!
Alin?
three years ba tayo umuwi?
November two thousand nineteen.
Daddy! Daddy!
Oh, November two thousand nineteen?
Daddy! Daddy!
Kami umuwi. So ngayon, two thousand nineteen, two thousand
De!
Oh!
twenty, two thousand twenty-one.
May pera mo pala dito.
ten. It's nine fifteen. Hindi ko alam bakit ganito yung relo ko, pero ito yung pinakamahirap. Nahirapan talaga ako mag-oras dito.
Kuya!
So yan, si Daddy, si Daddy Boy.
Ay, ay, ay,
Okay, so yan.
Ah, kuya, pamerienda.
Uy, pang merienda, magkano yung singkwenta ba yun?
Oo.
Pag pang merienda, singkwenta.
Alam mo, ang merienda pwede namang
Hoy, B.
Mi, balik na.
ano, budget meal.
Ano? Ah, budget mo ba? Ganon.
Ano may mga
Okay, so bye. Later na lang tayo. Bye! Ang pinaka, ano, ano na to, status symbol na to ngayon yung gasolina. <laughs> Charot. Okay, so bye. Let's go.
Resist.
Ano, be? Ano oras na?
Kailan ka nagsuot ng jacket? Di kita nakita.
Be, kamusta ka na?
Ano, sasabog na mata ko.
<laughs> Anong oras na? seven nineteen.
Kung magtuloy-tuloy yung biyahe mo, ilang oras pa pa ano, hanggang Cagayan?
Tigilan mo yung mata mo, be.
Pat.
Pa?
Bianca. Hey!
Okay ba yun?
Sa kung ano dito?
Ah, yun ba yun? Tinubong kasi parang may tubo.
Tin tinubong.
Kawayan. So, mamaya, tingnan natin kung ano laman yan. Ano laman yan? Kalamay.
Parang, parang gano'n, parang kalamay.
Ah.
Parang tino, ay, parang tubig po yan, sir. Parang tubig po.
Tupig.
Ah, parang tubig. O, sige.
Binibiyak. May isa?
Paano binibiyak doon?
Hindi, ano yan?
Na meron di ka, Ben, sir?
Bayad, bayad. Hmm?
So, dito kami ngayon sa Sisters. The Sisters. O, di ba? Ang dami nagkakape dito, oh. So, yun, magtingin tayo dito ng ano. Bianca. Ito, biskotso. Dito ba to? Di ba sa, oo, sa Bacolod nga to, oh. Bibili ka dito, biskotso. Pilipit.
Bubuksan ko yung isa.
Oh, sige, sige. Ito kay B. Dito, B lang. Kay B. Ayan, oh, Mickey. Mickey Squash. Diba? Gawa sa kalabasa. Meron sila dito, oh. Mickey Plain. Dito na mas maliit.
Opo.
Sukang Ilocos. So, ayan.
Saan magbabayad?
So, seven o'clock. And nandito na kami sa The Sisters.
Bayad po.
Ayan. seven nineteen na. Teka, i-open natin yung tinubong ni Buri. Di. Oh, yan. Sige, buksan mo na.
Mahirap naman buksan. Talagang mahirap 'to kainin pag tatanggal pala ng tali.
<laughs>
Ayan oh.
Pagtatanggal pa lang, hirap ka na. Ako, ako, Bi. Ako magtatanggal.
Hindi.
Fireworks yan.
Hindi ma wait lang.
Ano firework? <laughs> Bianca, hindi. Ano yun daw yung pagkain.
Eh, bakit parang boom boom stick?
Parang kalamay. Ay, sorry.
Hmm. Hmm.
Ano?
Hmm.
Ah.
Hmm.
Tigas.
Hindi.
Ano?
Parang malagkit lang.
Ah, malikot lang.
Ano?
Asan tayo?
Ay, ah, akala ko picture. Akala ko picture.
Ano na to, Bi?
Bacarra, Ilo Ilocos Norte.
Ayun pala, oh. Sa Bacarra. So, kumain muna kami dito. Ayan, tapos na. Oh, sir, ano, masarap ba? B-boy?
Yeah, masarap.
Ha?
Masarap.
Masarap, pero
Ah, matigas yung ano.
<laughs> matigas yung
Matigas daw yon meat.
Mm-mm.
Ako naman gusto bukas ng bottle. Ano?
Ang gusto mo lang naman, sabaw eh.
Sarap eh.
Ang sabaw ka lang, girl. Ano?
Walang kuryente.
Yeah, kasi nga windmill.
Ba't ganun?
Sa wind siya nag-iikot-ikot. <laughs> Sa wind siya nag- Oo.
Ang lakas ng wind pag nagsispray pag walang kuryente.
Yes.
Ang weird.
Hindi kasi nga galing yung energy niya sa sa hangin.
Oh my God. Siguro baliktad yung pang ganun.
Oo.
Ayaw nga ni Pinoy dati yung project na yun ng windmill eh.
O, tingnan mo. Pero ngayon, ang dami ng windmill dito sa Cagayan.
Bye bye M! Bebe M, Bebe M.
Ay, sa Ilocos.
Bebe M! Bebe M, where are you?
Kasi wala daw hangin.
Wala hangin. Eh, nasa gilid nga ng daan. Ayan, o. Kung makikita nyo, super laki ng one windmill. Akala mo bago lang, no? Ayan, tingnan natin. Kasi may kasama po kami dito. Ayan, tinutur po namin si R G. You know, si R G ko, hindi niya matago yung saya niya.
Bebe M.
Nakakita siya ng windmill. Napakalaki electric fan.
<laughs> Ayan, nasa, oh, yan ha. Totoo guys, na mababa ang binabayaran dito sa Ilocos. Sa Burgos to, di ba, Mi?
eight hundred kasi Archie.
Banggi.
Ay, Banggi. Di ba Burgos, Banggi?
Ay, Burgos pa pala ito.
Burgos pa lang to. Kasi meron dito, may pinuntahan nga kami dati dito, yung as in, yung mga solar panel na as in nakalatag siya dun sa isang lugar na napakahaba. So ngayon, nakakabawas yun sa mga consumption nila ng kuryente, ganyan. So maliit talaga yung binabayaran. Kasi si B C Ate Richie dati, tinatanong niya ako kung totoo daw ba na mababa ang binabayaran dito sa Ilocos na kuryente.
Kain Stacy ano, baho?
Hindi ako kumain ng baka.
Ah,
Ayan, pero konti lang kasi ang tao dito, tingnan natin.
isa kamay.
Pero, di ba minsan kahit yung parang liblib, mamaya ang dami palang tao doon. Ayan, pinunta namin, kulay white.
Pumunta na tayo dyan, no?
<laughs> Oh!
Where is Bebe M?
Ayan, dyan yung papunta Kapurpurawan, para siyang bundok na kulay white.
Where is Bebe M Wendell?
Ganda, North.
Yung mainit, super init.
Where is Bebe M Wendell?
Sa North.
Where is Bebe M's ano? Where is Bebe
Yung hangin,
Paano
M?
mas mababa yung babayaran nila ng ano, kuryente, o diba?
yan? Yung iba, wala pa sa singkwenta yung binabayaran nila.
Hmm?
Paano, ano, paano, wag, paano meron ano, nag, ano, nagtaas ng ano?
Anak, nahirapan ako sa'yo.
Yan, ng ano?
<laughs>
Sino nagtaas yan?
Ah, paano niya nilagay sa taas?
Yung ano, yung, yung ano, yung nagsis, yung fan, yung parang siya.
Oo, ano? Paano nilagay? O yan, makahiya daw yun.
Mahiya ka.
Hindi, hindi anak yun makahiya.
Mahiya! Ah! Hindi mahiya!
<laughs>
Paano mahihiya yan? Hindi mo naman
Mahiya!
Anak, baka ma-shoot ka.
I was mahiya ta!
So, yan. Nandito kami ngayon sa viewing deck. Yan. O, diba? Ang ganda.
Ah, ito, ito, bato!
Ang ganda ng view nito, oh.
Ma, much heavier, much thirty.
Hindi mahiya.
Tala!
O, diba? Ang sarap. Ang lakas ng hangin. Ayan. Diba? Parang painting lang. Nakala mo, hindi yan makahiya. So, yan. Bibili kami ng ice scramble. Ito talaga yung inuwi ni Buri dito.
Tapos balik na tayo sa Maynila, ha? Pagka-scramble na.
Pagkatapos sa scramble.
Oh, diba?
Ilan po?
Mami, kita ko na yan.
Lima?
Aha.
Kita ko na yung pond.
Yung maraming ganyan.
Oo.
Kita ko yung pond.
Pero ang akin wala na masyadong chocolate.
At ate sa akin walang ano, walang sago.
Mami, kita ko yung pond.
Akin walang chocolate.
Mami, kita ko yung pond.
Wala pong sago yung dalawa nito. Compare sa parang isang may sago.
Mami, kita ko yung pond.
Dito sa Cagayan.
<laughs> Kalokohan ka na naman.
Yan. Yan ang mga yan ang mga pinagmamalaki namin dito sa ano, sa bundok na ito.
O talaga.
Paglalagay ng <laughs> ng riprap.
<laughs> Hindi, yung mga ganyan nagkataon.
<laughs> Mas ka na. O yan o, rock formation.
Yan, yan talagang <clears throat>
Nagbabakbak na siya.
hindi, parang ano yan, parang nag, nag, nagpapalit balat yan.
According sa aming source.
Parang ahas.
Bi, lahat na ng ano, puro kalokohan ka.
Alam mo yung ahas, pagka, tinan mo, yung kuwan dati itim yan, tapos nagpalit ng puti. Susunod ulit, magiging brown naman yan pag natabunan.
Ah.
<laughs>
Tapos mamumuti ulit yan pagka na nabasa ng ulan, oo.
Pag nanuhan.
Yan pa.
Ganyan kagaling ang aming source.
Oo, ganyan, ganyan ang <laughs> ganyan ang ano, ganyan ang bundok dito sa Ilocos at Cagayan.
Yung source natin, puro kalokohan. O, diba? Cagayan. O, diba?
Wala tumunog.
Oh, yun, monkey!
Uy, yung unggoy!
Yun oh! Yay! Yun! Yun! Sakto, sabi ko na nga ba, dito naglalaro mga kaibigan. Oh, dalawa.
Uy, daddy.
Ilan yung dalawa?
Isa lang nakita ko, oo.
Dalawa. Oh. Oh, andito yung, andito yung dalawa.
Ay, dalawa na, isabay! Naisakay pala yung dalawa, oh!
Nasa labas yung dalawa. Bali, apat sila. Tahimik lang yung tatlo.
<laughs> Uy, pero nakakatakot din dito, ha? Nananakit kaya minsan ng unggoy. Di ba, B? <laughs>
Hindi, mababait naman yung mga yun, di ba?
Oh my God!
<laughs> Yung mga yun nasa likod ko nga, oo.
Kaya ka.
Oh. Pakaway-kaway lang ang mga yan.
Tahimik lang.
Ayaw samahan yung dalawa sa labas.
O, di ba? Parang paikot-ikot lang tayo, no?
Nararamdaman ko na kanina eh, baka biglang may lumabas na unggoy eh.
Bakit? Paano mo naramdaman?
Ah. Eh kasi paano nyo ba, pa, paano ba kayo mag-usap-usap pagka ano, naglalabasan kayo?
Ganyan yung mga instinct ng mga ano.
<laughs> Walang yaka. Ano yun? <laughs> Ganun. Uy, B, ano yung bulaklak na yan?
Ba?
Ano, parang may orange.
Wild, wild, wild orchid yata yun.
Ah, makawalord ka na naman yan.
Wala.
Ang taas natin. Oh my God, ang taas natin!
Kung una, mataas talaga tayo ngayon.
Nasa tuktok na tayo ng bundok, Pilipinas.
Nak, nasa ibabaw ka na ng Pilipinas.
Ito na yung tuktok ng Pilipinas, R J. Ay mataas.
Ayaw ko dito.
Diba? Ang daddy mo, taga-bundok. <laughs>
Pinapakilala ko na sa, kayo sa ano sa mga ay, mga kapamilya ninyo dito.
Saan?
Nandito lang pala sila matatagpuan.
R J, kakalain mo na dito ang long lost brothers mo. Mm.
Di ba? O. Hindi nasasama ang loob mo. Baka magpapaiwan ka na dito. Hindi ka na <laughs> Ay, dito pala, dito ko mahanap yung aking mga kapatid.
<laughs> Sabi niya, ate.
Sila
So sabi ni, ni R J, ate, magre-resign na po ako. Natagpuan ko na po.
Malawak po palang aming lupain.
<laughs> Meron kayo may-ari ng mga lupa dito?
Siyempre wala.
Ay, di ba, pagka ano nagagawa nila ng tito mo? Di ba, sa dami ng ano.
Yan.
Oh, ano to? Welcome to Cagayan Valley.
This is the boundary.
No, welcome to San Mateo.
Ayan. Ano San Mateo?
No, this is not San Mateo.
Mateo.
It's Cagayan.
Anak, this is Cagayan Valley.
Yun, Cagayan na tayo.
Oh, yan. Dito.
Alright.
L G.
Eto, pwedeng lagyan ng zipline yan.
Oh, di ba? Ano na naman?
Zipline. Oh!
Oh, ang ganda, oh.
Ang ganda, ang ganda mo yung zipline doon.
Oh.
Tapos, hindi!
Mm. Oh.
Red velvet!
Uy, ang lalim.
Red velvet! Red velvet!
Uy, daddy, oh.
Uy!
Oh, saan tayo dadaan?
Red, Daddy!
Diyan, diyan, diyan ka.
Daddy! Red velvet! Red velvet!
Dito.
Red velvet!
Sure ka?
Oh.
Oo, kasi
Daddy, may red
Oh
dumadaanan ng
velvet!
my God.
Daddy, nakakatakot.
Daddy! May red velvet!
Yun oh, may ano pa doon, oh, may Green Mountain pa kami doon, oh. Ayun.
Oh!
Ayun. Ayun.
Red velvet!
<laughs> Talagang
Daddy! Daddy, red velvet!
Ang ganda ng road trip niyo, ha?
Daddy, red!
Oh,
Hmm, yeah.
Chocolate Hills!
diba? Naguhuan na.
Chocolate Hills!
The rock formation is not forming, kaya nahulog.
Oo.
The Rock!
Uy, daddy, lalim.
Ganyan.
The Rock! Ang dami nila.
Oh, tinan mo yung lit ng kanal, oh. Oh.
Maybe may motor.
Iwang pang pagmamaneho.
Oh, yan!
Oh, yan.
Yan yung Green Mountain.
Only in Cagayan. Oh.
Green Mountain.
Yan yung nag...
Pero tignan mo, ang dami namang ano.
Ang tawag dyan, grafting.
Uy, dati tumig ka.
Pinapadami nila yung mga puno doon para pagka sumanga, yan. Diyan ililipat.
Kalokohan.
Oo nga, yan oh. Tinan mo, dumadami ng damo. Oh.
O, totoo na yan.
Oh.
Ewan kung totoo yan.
<laughs> Pag hindi kayo naniwala, di ba kayo.
Pag tinanong tuloy kita, may babae ka?
<laughs> Alam mo naman, alam mo naman na hindi totoo sinasabi ko.
<laughs> Yeah. Ano? Nangi nangingisda?
Nanghuli na siguro.
Oh, bawal magkalat. R J, bawal <laughs> magkalat.
Ang daming shell! Ang daming shell!
Sobrang happy, oh.
Mami, dapat dito na lang tayo ng swimming. Doon pa talaga kasi yun sobrang maahon.
Ah, edi bukas. Ay, hindi mo na bukas. May bisita si Tita Ivy.
Eh, di next day na lang.
Ay! Sorry.
Sa isang ano, sa Thursday. Gusto mo? Ay, ano ba bukas? Wednesday.
Can we go in the sea?
No!
No, we don't have ano, clothes.
No, listen.
Bawal mag ano sa...
Bawal magbasa, ha?
Wow.
Bawal magbasa.
Wala na naman yun to.
Yes.
Oh, data, four.
Nandito na tayo.
Inorte pagdidigusan ko dito yung araw.
Oo, dito. Oo, dito, dito na, ito pagdidigusan.
Yung?
Ah, yan, hindi gumagalaw ang tubig, oh.
Oo, naroon ito pagparkingan nga raw.
Ano baka doon?
N M T five.
Oo, mag...
Ay, sorry, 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 sorry.
Ay, sorry, sorry, sorry. <laughs>
N M T five.
Oh, you want beer ko?
Yeah.
Oh, you try it, you get the ano.
Hindi na fifty cents, ha?
You can get your own stick.
Hindi na siya fifty cents.
Kaya nga, ano.
Ano, manong, mano? Inom lima.
Anim, limang piso.
Kakain din ako.
Anim, limang piso.
Wala ito.
Oh, ako anim lang ha.
Oh, ako anim lang din.
Five lang.
But,
Alam mo anak, ganito talaga yung sinaunang mag mag-fishball.
Sakmamano dati kikiam?
Dito lang sa gilid.
Ate May kayo, you like?
Walang alon dito.
Yung mantika, matu mapasok kayo.
Maganda dito.
Magkano?
Tatlo singko na po.
Tatlo singko.
Oh, anak, kunin mo ng six para ano?
O, tatlo lang nito. Tatlo, tatlo lang.
Kunin mo yung six para ten pesos.
Tatlo para...
Tusok-tusok. Tingnan ko kung yung, yung dating ano to.
Tikman ko nga. Patikim nga.
Sige, tingnan natin yung taste.
Bakit? Kaya lang bang titikim?
Wow, anong lasa?
Pwedeng isa lang?
Pwede sir, pwede.
Anong lasa?
Aray ko!
Sumagi.
O bila, bilangin mo, bilangin mo. Bilangin mo.
Tikman mo. Tikman mo lang ha. Nakain ka fishball?
Ano, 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 ano? Ali?
Alam, ano ko na yung lasa eh.
Yung ano?
Hindi na, hindi na tatanggalin. Sama mo na lang yan.
Sa akin five.
Ah, kilala ko to. Kilala ko to. Pag hindi to umulit nako.
Bakit?
Saw, saw, saw.
Bakit?
Kilalang kilala ko to.
Titikman ko lang.
Matamis.
Kahit
Pag gusto nito, nakakasampung tusok to eh.
Lima, singko. Ay, inam. Inam, singko?
Mga eighty pesos ako sa fishball.
anim na piraso,
Ngayon, limang piso. Okay na. May itim na kilikili mo.
limang piso.
<laughs>
Asan yung sweet sauce?
Manghang yan ah.
Huwag na daw anghang.
Traffic Desert Hotel. Oo.
Tingnan natin. Baby, tingnan natin kung paano.
Ah!